Sino sa atin ang maniniwala sa mga pampaswerte, guys? Good morning! Ayan, naglinis na si Lola. Meron lang akong gustong i-share sa inyo na pamihin, ano hindi, pamahiin natin nung unang panahon. Lalo na yung mga taong mga Chinese na naniniwala sa mga swerte, pampaswerte sa buhay. Kasi kailangan maniwala ka din para at least magbago naman yung buhay mo kahit konti, di ba? Naniniwala sa mga halaman ng mga pampaswerte. Gaya yan. Yan. Ito yung bamboo, bamboo tree. Yan, ito yung bamboo plant. Yan. Tagal lumaki. Yan. Yung mga, ito bamboo. Bamboo plant. Tapos meron din tayong pothos. Meron pa sa labas. Ayan. Binaba ko muna yung pothos. At number one, guys, para maging maswerte ang buhay mo. Ayan. Huwag laging nakasarado ang pinto. Sinasarado ko lang yung pinto namin kasi ano, may mga manok na pumapasok tapos tinadapuan nila yung plato. Kaya nainis ako kahit may cover. Tapos pag may naiwan, yung mga nandito sa labas yan. Kaya yan, naglinis na ako ng, ayan. Alam niyo ba guys, heto ang number one. Kapag naghugas tayo ng mga plato, mga tasa, kailangan natin itong tasa na yan. Di ba nakataob na yan na nalinis mo? Huwag mo nang itaob papunta dito sa lalagyan ng plato. Gaganyan mo na lang siya, ganyan. Naka-open, nakaganyan, kaganyan. At least, hindi raw ano, hindi yung taob ka na taob, taob na taob, mauubusan ka talaga. Yung bang meron, pero mamaya ubos na naman, tingnan nyo, papasok na naman yung manok. At saka number one, malinis ang bahay. Number one, kahit everyday ka naglilinis, alika na ko dito ka. Araw-araw ka naglilinis, kailangan malinis ang bahay mo kahit na hindi pa kumpleto, hindi pa na-finishing, hindi pa ano. Kailangan malinis ang bahay mo. At heto guys, ang number one, bigas. Kaya kami, mainit ang bigas namin, hindi agad-agad maubos. Ito yung bigas. Pero minsan, ayoko ng plastic na bigas, guys. Yung bigas, ayan, marami pa kasi bumili kami ng 25 kilos every month. Yan, 25 kilos. Kapag nagkuha ka ng bigas, guys, kapag tinabo mo, ganyan lang siya. Lalagyan mo ulit, puno. Huwag mong iwan na itaob yung bigas. Kailangan naka, ganyan lang siya. Yan, wala na kaming bigas. Kukunti na. Yan. Ganyan mo lang, ganyan dito. Yan, yan. Ganyan ang bigas. Tapos tatakpan mo na. Pero kung pwede lang, hindi pwede yung paglagyan mo ng bigas ng plastic. Kaya nga kapag may pera ko, mas gusto ko yung ano, yung Unang panahon na yung ano, yung babasagin, yung burnay sa Ilocano. Alam mo yung burnay, yung may takip na maganda, yung parang lalagyan ng tubig, ganon. Tapos huwag mong pabayaan na yung pintuan mo, maraming nakakalat, ganyan, maraming nakaharang. Kailangan, at saka ito, guys, yung kusina. Aray ko, bebe! Yung kusina na ito, itong kusina dito. Hindi pwede yung ganito na kusina na walang ano, dire-diretso, di ba? Pagpasok mo dito sa labas, papasok ka na, di ba? Papasok ka na dito sa labas, papasok ka na dito sa loob, ganyan. Dire-diretso ka, dire-diretso ka, dire-diretso sa kusina. Hindi pwede yun. Tapos yung CR, dapat lang naman, okay naman yung ginawa ng anak ko. Yung CR, hindi naman tapat yung pintuan yung CR. Hindi. Kasi dito lang yung CR sa sarado ko, guys. Ang daming ano. Ayan, dito yung CR yan. Ganyan. Sarado. Hindi naman nagkatapat yung dito sa pintuan papuntang kusina. Tapos, kapag nagwawalis kayo, lalo na kung, hey, hey, lalo na kung gabi or umaga. Yeah, talaga ikaw manok. Shoo, shoo, shoo. Kapag nagwawalis kayo ng tambo, yung tambo guys, number one yung tambo, makamalas yun. Okay lang na humiram ka ng walis kung anak mo, yung kapitbahay mo, anak mo, or pamilya mo, di ba? Okay lang yun, walang problema. Pero kung hindi pinsan mo or pinsan mo o mga kaibigan mo, yung kapitbahay mo, hindi pwede yun guys, yung humihiram ka ng walis, tambo, at saka yung walis tingting. Kasi yung mga bad spirit, yung nakakapit doon sa mga walis na yan, eh kung may nakakapit yan na masama, di ba? Kailangan hindi, kailangan may sarili kang walis. Ako nga, naghihiraman din kami ng anak ko, pero okay lang yun kasi anak ko naman. Hindi naman masama yun. Ganito, kapag nagwalis ka, lalo na sa, huwag na huwag kang magwawalis sa gabi. Kasi number one yan na malas. Yung gabi, tapos magwalis ka, ilabas mo dito sa harap. Number one na hindi pwede yun. Ako din, kahit hindi ako maswerte guys, hindi, ayoko na ayoko. Ganito yan. Ang magwalis ng tambo, ito yung tambo. Ito, nabasa na yung tambo ko. Kasi naghuhugas ako sa loob. Di ba ito na yung tambo? Kapag umaga, magwalis ka, dito ka mag-umpisa. Yan. Dito ka mag-umpisa. Ganyan mo siya. Itapon mo doon sa pintuan ng kusina, guys. Yung pintuan ng kusina. Tapos dadakutin mo ng dustpan. Para sa ganun, hindi maisama yung swerte daw sa buhay natin. Yun, ganun. At saka number one pa na bad na masamang na gawain ng isang nanay, kung hindi mo pa alam.
Yung bang nagpapahiram ka ng asin. Okay lang, ibigay mo na lang, mas maganda. Ibigay mo na lang sa mga anak mo. Ako, ganun ako eh. Kapag nagbigay ako sa mga anak ko ng asin, kunin na, hindi ko na kukunin kasi ayoko yung hiram-hiraman eh. Bigay ko na lahat. Isang, kasi mura lang naman ang asin, di ba? Pamigay mo na, wag ka nang ano, saka yung pera. Kung may gustong humiram sa'yo, lalo na kung hapon, huwag kang maglalabas ng pera sa hapon. Kasi malas yun. Ikukunin niya lahat yung swerte mo. Akala mo ba, hindi ka maniwala? Nako, Diyos ko. Ako nga guys, kahit mahirap lang ako. Pero at least, dati-dati, sabi ko, nagpapasalamat ako sa Panginoon, kay Lord. Number one sa Panginoon kasi kung may sipag ka, malakas ang